Hi guys! Nandito po kami ngayon sa Pinagpanaan. Yan guys, so kain tayong lugaw. Lagyan natin ng patis.
Oh, sili.
Ayoko ng sili. Maanghang eh.
Wala tayong pandesal, di ba?
Ayan din, may dala kaming pandesal. Tara kuya, kumain!
Ay.
君の虜になってしまえばきっとこの
Shout out sa'yo, kuya. Unang subo. Ay.
君の虜になってしまえばきっと
Ay sus, likod to ng Kurdapya. <laughs> Kaya ito pagkakagising lang. Kain tayo guys. Nalaglag pa yata yung ngipin ko.
Nakaw. Ay, wala sili kasi maanghang.
Oo.